1, 2, 3. Hello, good morning!
Hi sa inyo mga kaiyanyan. And today, may panibago tayong video sa papanoorin. At kung napapansin nyo, hindi ako masyado nakapag-post last week ng mga videos ko. Malamang hindi. Kaya kung bago ka sa channel ko, please hit the subscribe button and the bell button para updated ka sa mga upcoming vlogs ko. So, pasensya na nga dun guys kung hindi ako masyado nakapag-post. Medyo busy lang. Yeah, motto ko na yun, medyo busy lang. So, ano nga ba ang tanging dahilan ko kung bakit hindi ako masyado nakapag-post nun? Ano nga ba talaga? Hindi ko maalala eh. Wait lang, isipin ko lang. Ah! Naalala ko na! So tara, samahan niyo na akong balikan ng nakaraan and let's go! So yeah, dito na tayo. Kakabababa lang natin sa kotse. So yeah, ito na yung Amadeo. Nakikita nyo naman. Say hi! So magre-register muna tayo dito.
A few inches later.
So yes guys, nandito na nga tayo ngayon sa quarters natin. So tamang pahinga na lang tayo with Danlesh. Katabi ko si Danlesh. So yan si Chloe. Chloe! Andito na si Bong! Baby! <laughs> So yan. So si Lab. Yan si Lab.
Harap daw kayo!
Yan si Barbie.
Welcome to the vlog! May nagpapa-shoutout.
Yan, pamasiyan si Gwen. Tapos yan mga kasama niya. So isang tip para sa pagpili ng higaan dito. Dapat maghanap ka ng higaan na may malapit na may saksakan kasi nalulubat yung cellphone.
1, 2 p.m. Okay, you have to be in your accommodation already.
So tamang pahinga na lang tayo dahil 2 mag-start na raw yung session. Pero masakit pa nga ng ulo ko eh. So pahinga muna tayo guys, saglit, and I'll be back again later. And I'm gonna update you soon. Bye bye for now. Alam niyo na yung dahilan kung ba't ako hindi nakapag-post ng mga videos ko last week. Kasi andun nga ako sa Amadeo, nag-SSOT. SSOT? Ano nga ba ang SSOT? Para sa akin, ang SSOT ay isang magandang bagay dahil dito pinagtipon-tipon ang lahat ng kabataan para enjoyin si Lord. At para sa akin, ang SSOT, isang way na rin yun para ma-enlighten lahat ng kabataan na ang kasiyahan ay wala sa mundo, kundi ang kasiyahan ay si Kristo lamang. Ah, galing! So ayun, andun kami sa SSOT, in-enjoy namin si Lord. So ano ba mga ginagawa sa SSOT? Tara, samahan niyo ulit ako, balikan natin kung ano mayroon dun.
Your words were found, and I ate them, and your words became to me
We are Christians, and we Christians must glorify the name of our Lord.
and joy of my heart became the gladness and joy of my heart. Your words were found, and I ate them.
Tayo ay kawangis ng Diyos na taglay na magsilid din ng Diyos.
The gladness and joy of my heart became the gladness and joy of my heart.
Everything in the world is full of vanity.
On your precepts and regard your ways, I will turn the Bible into both my prayer and praise. I will sing it in the morning and I'll
We are from this world, but we should not live according to the nature of the world.
become my strength and song. Your words were found, and I ate them, and your words became to me the gladness and joy of my heart became the gladness and joy of my heart. I will muse upon your precepts and
God is a forgivable God. We just need to confess our sins to Him.
to both my prayer and praise. I will sing it in the morning.
Sobrang enjoyable talaga. Like dito ma-experience si Lord, paano mo siya maranasan, tsaka ano yung ma-learn mo sa Kanya. Tsaka sobrang enjoyable talaga, kaya join na kayo.
Amen. And then dance. So yeah, tatapos lang natin mag-MS ngayon, meal service. So, kamusta naman yung pagkain nyo guys? Okay lang ba?
Pangit na nag-service.
Okay lang ba?
Pangit mo daw, sabi niya. Di ba nag-service ka?
Okay lang yan. King, okay lang ba yung ulam?
Pangit mo daw.
Masarap? Ano yan? Ano bang ulam yan? Hindi pa ako nakain eh.
What we call adobo manok.
Okay lang ba yung ulam, brother?
Adobo manok ba to? Manok ba to?
Nakatakas ka kanina ah. Sarap ng buhay mo dito ah. <laughs> Tamang, tamang higa lang si Relan dito. Tapos kami, samantalang tayo, naghugas tayo dun.
Talang tayo. Hugas dito, hugas Kuha ka ng uling.
Kaya nga eh. Shout out mo yung kuya mo na, umatid na sa susunod na SSOT.
Ayun nga po pala, no, si Kuya, sana umatid na sa susunod.
Dito muna tayo, manggugulo tayo dito.
I-video mo yun, i-video mo yun.
Bakit?
Yung brother.
What's up mga kaiyan yan?
Woo! Naalala niyo ba tong si Chloe? Siya yung nandun sa unang part ng SOT ko.
Para maintindihan nyo, check nyo yung dati niyang video na tungkol dito rin.
Oh, yung malaki.
Oh, link in the description.
Yung malaki.
Link in the description. Tama.
Second day na ng tour na SSOT.
Yala!
And, ano sabihin ko? So, yun na nga. Hinihintay ko na lang yung oras ko para maligo dahil may oras yun. May schedule.
May oras. Maligo na lang kami.
8 minutes na yung oras namin para maligo. So, kailangan talagang consume the time. So, nakahanda na yung pangligo ko. Oh, yung 8 minutes na yun. So,
Tae, ligo, toothbrush.
sa 8 minutes na yun, dapat andun na yung pagtae mo, pag-toothbrush mo, at yung pag... Ako, pati yung pagbibihis. Hindi, dito na ako magbibihis. Subscribe mo ako ha.
Sige.
Ian Yan TV. Don't forget to subscribe my channel. Hindi mo ba ako sinubscribe?
Subscribe na kita.
Subscribe mo ako ha. Mamakaawa ako.
Oo.
Sige. Si Gwen hindi nakikinig si Gwen. Nakita lang niya yung camera. O, kita mo yan? Makinig ka nga, Gwen.
Praise the Lord. Amen. Enjoy in these messages that we have a living God. This God we can breathe in and also breathe out. Just by calling on His name, Lord Jesus.
So, break time namin ngayon and ano yung next ano namin? Wait lang, tignan ko lang yung schedule. So, ito pala yung schedule namin. Hindi ko pa pala napakita sa inyo kagabi yun. So, yung schedule namin. Yan. So, 10:30 yung next na schedule na magsi-session. So, interviewin natin yung mga YP mamaya kung ano masabi na sa SSOT. Kasi second day pa naman ngayon. Pero okay lang yan. So, Romti Film, shout out sa'yo kung nanonood ka ng vlog ko. May gusto pala mag-shout out sa'yo si brother.
Yo, shout out sa iyo, Romti Films. Keep up the good work.
Kilala ka ba nun? Kilala ka ba nun? Kilala mo ba to, Romti? Mag-comment ka kung kilala mo to ha.
Kilala ko yan.
Yun. So, shout out sa'yo. Sana ma-vlog mo rin yung SSOT ng Tarlac siya, di ba? Alam ko sa Tarlac siya eh. So, sana ma-vlog mo rin yung SSOT ng Tarlac. So, guys, amen brother, amen? Amen. So, try muna natin interviewin yung mga sisters and other brothers and other saints. So, let's go! <laughs> Amen brother. So, what can you say about the SSOT?
Yes. Happy.
Lakasan mo kasi hindi maririnig boses mo.
Madami namang matututunan. Happy. Happy.
Ano nga, be?
Happy, happy.
Amen brother. What can you say about the SSOT?
Sarap. Masaya.
Sobrang saya and nakakapag-aral ka ng mga instruments na hindi mo alam.
So, may message ka ba sa mga kaibigan mo na gusto mong isama sa ganitong event minsan, ganitong activity?
Sana matry nyo din tong SSOT para alam nyo kung ano yung feeling na mahiwalay at mag-enjoy sa Panginoon.
Amen. Amen?
Amen!
Amen. Kumusta second day ng SSOT?
Okay naman. So far, so good.
Kumusta second day ng SSOT?
Okay lang.
Hindi marinig yung boses mo.
Okay lang!
<laughs> Pwede may isang request ako sa'yo.
Ano?
Sayaw ka ng andito na <laughs> si... Wait lang, wait lang, wait lang.
Andito na si Bong!
Bong Revilla po, number 16 sa balota.
There is Solomon's bed, 60 mighty men. There is Solomon's bed, 60 mighty men. Ba't ka tumata? Pa-practice nga ako eh. Say hi to the vlog.
Hi.
So, ano masasabi mo ngayon? Interview na kita ngayon, kita interviewin. Tingin ka lang dyan. So, anong masasabi mo ngayon sa, ano, sa SSOT?
King. Super cool tas ang saya. Grabe. Dito
Paano yan?
Masaya.
Tapos sobrang sakit.
Masaya ka lang?
Hindi. Ano? Super, super, duper, duper saya. Na-enjoy natin si Lord.
Amen. So, pwede ka po ba mag-share about sa na-enjoy mo sa SSOT?
Ha?
Pwede ka po ba mag-share ng about sa na-enjoy mo sa SSOT? Kahit isang ano lang.
Point.
Isang, ha?
Point.
Isang point lang.
Na?
Na na-share mo.
Mamaya na ako.
Hindi ngayon na kailangan.
Sabi mo, speechless.
Ayo.
I'm speechless.
Oh, ano,
Nag-speechless.
ha?
Nag-speechless.
So, to make this video short, direct na tayo sa pinaka-main topic ng video na to. So, ano ba ang mga kadalasan ginagawa sa SSOT? So, syempre, ang una, sessions and groupings. So, ano ba meron sa sessions and groupings? Sa sessions and groupings, andun yung mga teachers na mag-deliver ng messages. So, yun, makikinig ka. So, kailangan mong pakinggan yung mga sinasabi nila. So, yun na nga. So, syempre, makikinig ka. So, later on, mag-share ka. So, mayroon din tayong nap time. Yung nap time, ginaganap yun kapag tuwing hapon after lunch. Para sa hapon, after ng nap time, which is yung sessions ulit, Siyempre, para ganahan kang makinig. Kasi kapag di ka nakatulog ng hapon, aantokin ka sa hapon. You know, make sense? Ganun yun. So, yun, sa nap time kailangan magpahinga. Pero kadalasan hindi kami nakakatulog dun dahil nagdadaldalan lang kami. So, move forward. Next, mayroon tayong activity or elective. So, yung ginagawa dun, meron dyan yung guitar lesson, piano lesson. Meron din dyan yung pagtuturo sa, tuturuan kayo na paano gumawa ng bread, bread making, and arts. Yun. So, yun. So, hindi ko na sasabihin yung iba. So, kung gusto niyo malaman yung iba, sumama lang kayo sa akin sa susunod. Para naman masaya tayo lahat. So, last day na ng SSOT, papanoorin natin yung presentation nila, guys. So, watch this out!
Amen. Praise the Lord. Amen. Thank you for the Lord's love that never changes for us. Amen. Hallelujah. Amen. We are made to be filled with the Lord. Amen.
Praise the Lord for God's full salvation.
Amen.
Amen. Praise the Lord. I give myself to you.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
That we are vessel useful to the Lord.
Amen.
Vlog take over! Woohoo! So yun po, no? Kumakain pa rin kami.
Masasabi ko lang, di kita mukha ko.
Ikaw hindi ka nakikita.
Oh, nakakapogi ang
Okay naman, masaya naman. We need to enjoy Christ always.
Binabatik ko po yung mama ko, yung papa ko. Enjoy, enjoy pa sa SOT.
Mamimiss ko kayo lahat. Bye-bye. Mapapaalam na ako eh.
Yo, masasabi ko lang, enjoyable siya. Kaya subscribe kayo kay Ian TV.
Ako masasabi ko, <laughs> nakakapogi talaga ang gulay.
Oo, tama yun. Walang basketball. Oh. Pero at least may fried chicken. May manok.
Wala nang balat.
Kasi wala nang balat. Oh, enjoy kami sa SSOT. Yeah.
Update ko na ulit kayo mamaya. Kain muna ako dahil gutom na ako, guys. So, bye-bye.
So yun nga guys, sad to say man, pero last day na namin ngayon. So yes, uuwi na kami. And yes, alam nyo guys, pagsali kayo sa SSOT, ma-enjoy talaga kayo kasi enjoyment, serving God, kahit anong malalaman nyo tungkol sa Panginoon. Kaya kung nakita nyo to, enjoy na kayo.
Love, last day na ng SSOT. Ano masasabi mo, love?
Crush ko si Ian.
Ako'y kinikilig pag ika'y lumalapit.
Ano masasabi mo last day na ng SSOT?
Subscribe to Ian Montero sa channel.
Hindi, Ian yan yun. Hindi ka nagsusubscribe sa akin, hindi mo alam channel ko.
Ano yun?
Ian Yan TV.
Ano?
Ian Yan TV.
Oh, subscribe daw kay Ian Yan TV. Subscribe niyo yung channel niya. And hit like and turn on notifications for the updates. Keep on watching, guys.
Paul, Paul, Paul. Ano masasabi mo sa SSOT last day na?
Ba't Paul? Hindi ako si Paul.
John Paul Ayudtud.
Tagal-tagal mo nang kilala ako, hindi mo ako kilala.
John Paul Ayudtud. Dali na.
Bakit?
Last day na ng SSOT, ano masabi mo?
Masaya. Masarap yung gulay.
Makikita pa ba kita next SSOT?
Oo. Pogi na ako next year.
Subscribe ha.
Matagal na.
Ano masabi niyo sa ano, last day na ng SSOT?
Nakakalungkot.
Puro katak eh.
Pangit ko kasi!
Subscribe niyo na lang ako ha.
Uy, tapos na. Akala mo, uy, lagi ako nanonood ng videos mo, kala mo ha?
Okay, good, good. Last day na ng SSOT, ano masasabi niyo?
Ano, nakakalungkot kasi yun nga, maghihiwalay-hiwalay kami. Tapos na madami kaming nabuo na mga memories, enjoyments, bonding. Kaya, sad. Kaya, gusto ko ulit ito, gusto ko na hindi ito matapos para maraming enjoyments ang mabubuo.
So ikaw naman Camille, ano masasabi mo last day na ng SSOT?
Nakakabitin kasi ano, wala ako nung past na third day, the third day of SSOT. Tapos, sobrang saya. Yun, na-enjoy ko and yung SSOT is all about learning on
Uwi na, masabi ko. Uwi na guys! Subscribe. Follow my page, Inside Place. Ayaw nyo, di ba? Kayo makakakita ng mga malulupit magpani.
Oo. Kailangan nyo to!
So, nakita nyo na kung anong meron sa loob ng SSOT. So, I encourage you all young people na next SSOT, sana may madala tayong isa. Especially me. So, sa mga kaibigan kong nanonood sa YouTube channel ko, baka naman gusto nyo akong samahan sa next SSOT. So, tara na, join na. So, before I end this video, gusto ko lang i-share sa inyo kung ano yung na-enjoy ko doon sa SSOT. Madami akong na-enjoy doon, especially yung mga meetings, short, mga small groups doon. Kasi sa small groups, yung mga hindi mo masyadong naintindihan sa session, doon nyo tinatalakay. So, yun. Mag-share muna ako sa inyo kung anong na-enjoy ko doon.
We should preach the gospel to our friends. Kasi why? Why do we need? Because this is the desire of the Lord. So yun yung nais ni Lord na maikalat ang kanyang salita sa bawat tao. Yeah. Minister Christ to others. So yun lang. So madami pa akong i-share sa inyo sa susunod. Yun nga pala, shout out pala kay Brother Raymond. So Brother Raymond, kung nanonood ka sa YouTube channel ko, thank you pala dito sa unan. So shout out pala dito sa Lagoon Leaf. So Brother Raymond, thank you. Ingat kayo dyan, Brother Raymond and Sister Crystal. So hanggang sa muli, don't forget to hit the subscribe button and the bell button para updated ka sa next vlogs ko. See you on my next vlog. Bye-bye!